Partner Cheryl, mga kapatid, dito po magaling ang ating pamahalaan at otoridad. Lagi pong reactionary, ika nga. Bantay sarado na ng mga pulis at security ng U P Los Baños ang loob at labas ng campus matapos ngang mamatay ang isang estudyante na si Ray Bernard Peñaranda noong linggo dahil na-hold up ito.
Erwin, hawak na rin ng otoridad ang tatlong lalaki na malaki raw ang maitutulong sa investigasyon sa kaso. Para sa latest aksyon sa Los Baños, may live report si June Loyola. June.
Ah, unang nakilala ko po si Ray nung kami ay mga freshman.
Erwin Cheryl, patuloy ang ginagawang investigasyon ng Laguna P N P sa kaso ng uh, pangho-hold up at pagpatay sa U P L B student na si Ray Bernard Peñaranda.
At ah, ah, nakilala ko siya sa isang series na field trip sa subject namin na Agricultural Extension Communication.
Katunayan, may mga naimbitahan na sila na posibleng magbigay linaw sa kaso.
Kukunin sa atin like info, tao, trabaho ang bawat isa.
Buong araw na naging abala ang Task Force Ray sa kanilang case conference kaugnay ng pagpatay sa U P L B student na si Ray Bernard Peñaranda.
Of Laguna and uh, the Chief of Police of Los Baños.
Kinumpirma ng task group, hawak na nila ang tatlong lalaki na posibleng makatulong para malutas ang kaso.
Uh,
Pero nilinaw ng P N P, inimbitahan lang ang mga ito at hindi pa itinuturing na sospek.
uh, para doon sa... Ngayon kasi meron kaming uh, uh, inimbitahan ng mga tao. Ituturo sila at uh, babanggitin kung ano yung actual participation nila during
Iniimbestigahan na rin ng P N P ang isang grupo na pawang nasa edad twenty anyos at nasangkot na rin sa mga nakawan sa Laguna.
from uh, the local government of Los Baños. Yung nakita nyo sa C C T V na ito yung mga grupo lang ng mga parang uh, uh, adik-adik na mga kabataan na oo, mga out of school na.
Pinaigting na rin ang seguridad sa paligid ng U P L B. Simula kagabi, rumonda na ang mga mobile patrol ng P N P Laguna sa Los Baños. Pagsapit ng alas diyes, wala na ring mga nakatambay sa kalsada dahil sa ipinatupad na curfew. Plano rin nila magpatupad ng liquor ban. Kanina, naispatan din namin ang pag-iikot ng U P Police sa loob ng campus bilang bahagi ng Unified Patrol System. May mga police outpost na rin na itinayo sa labas ng universidad. Pero ang mga estudyante, hindi pa rin maiwasang mag-alala.
Sana hindi na lang siya papogi.
Yung mga yan naman, usually ganito lang yung mga yan pag may krimen eh.
Ah, sunod naman na nag, nag mas lalong close kami nung ah, nirecruit ko siya sa ano Makiling Ultimate Club.
Erwin Cheryl, isang ang uh, interfaith rally ang uh, kasalukuyang ginaganap dito sa U P L B grounds. Kumpara nga doon sa indignation rally na ginanap kahapon, ito, hindi ito exclusive lamang sa mga estudyante ng U P L B, kundi sa kung sino man na nais magbigay ng suporta sa panawagan ng hustisya dito nga sa pinaslang na si Peñaranda.
Ah, ayun. Ako yung nagsilbing ano, ninong niya. Ayun. Sa mga hindi nakakaalam, ang meaning po ng ninong is yung magga-guide sa kanya sa sa organization. Ayun.
Samantala, itinaas naman sa two hundred fifty thousand pesos ang pabuya sa sino mang makakapagturo sa mga sospek.
Naalala ko po na ah, kasama ko po si Ray na tinuturuan po maglaro ng frisbee.
Erwin, Cheryl.
Maraming salamat, June Loyola, nag-uulat live mula sa Los Baños, Laguna.